Bili natin pag nag-swimming kami.
At masid.
Mama Clarice ka mo.
Mga guys, ito po bibili natin pag
Swimming.
nag-swimming ka.
O, para kanino yan nasa unahan?
Oh, pakita mo. Ito yung sa unahan. Yan, Kuya Sayon.
Pakita mo dito yung design kay ma'am.
Kuya Sayon.
Kasi,
Kay Ate Cassie.
Alin lang sa'yo?
ito,
O, alukin mo sila mga suki pag magsuswimming kayo, punta kayo dito, bumili kayo ng mga ganito. Pang swimming ng inyong mga anak. Dali, sabihin mo.
ang swimming niyo po sana.
O, ibalik mo na, alukin mo na sila. O, ito po, may mga bili po kayo dito ng mga damit, may pambabae po, panlalaki. Dali.
Bili pong babae po dito. Maglata po tayo. Tingnan niya pa. May isa pa. May iba pa pa. Tingnan niya pa. Teka pa. At pa. Tsaka, may iba pa pa. U, I, is. Ah, na-stuck sa damit ko.
<laughs>
Tita, si, ay, sa, ito, iya, saya, sa te. At tapos, guys, bili-bili na po tayo ng magandang damit. At pa,
Pang kanino yan? Pang ate.
si Ate Tasi. Tapos, ang damit ka ay, eto, ay, eto, ang damit ka. Pati,
<laughs>
eto,
Nagsishopping na pabibili niya daw yan sa mama niya pagdating.
papa,
Para kanino yan?
Sa kanya.
sa atin,
Yan ang gusto mo?
papa,
O, manawagan ka lang sa iyong ina.
Pati nga itaas mo, itaas mo. Sabi mo, Mama Clarice, ito po ang gusto ko.
ay, pupunta ka,
Ito po, eh, ganito ang pagpakita, oh.
Baka naman, sabihin mo.
basta ka,
Ganito, oh, pakita mo ng maganda. Ganito po ang
Ayan po yung kanyang mama She.
at pa, at po, dan sa pundas ka,
Mama Clarice, ayan po ang gusto ko.
Baka naman.
Baka naman ka mo. Oh, dali, papalitan na kamo, magkaroon ako ng, ano.
O, binaligtad mo na.
Oh, baliktad ba? Baliktad, yun, oh, yun, nandito, oh, baliktad. Ay,
Mabibili agad yan. Sige, pag di man tinago doon.
eto. Yan, pagbalik ka rin, balik mo yan doon. Ay ko, madudumihan na yan. Balik mo na yan dito, dali. Kaganda pa naman na napili mong kulay. Dito, lagay mo na yan dito. <laughs> Tinago na doon. <laughs> Wala pa nga na yung nanay mo.
May utang pa nga sa akin ng mama mo nakaraang mga unan nyo.
Patay tayo. Ayan na, naka-reserve na. <laughs>
Maawa ka naman sa akin. Wa na ako kita.
Reserve. Hoy, huwag mo. Bilhin na, dali, dali, alukin mo sila. Damit-damit po.
Uwi kita ko sa bahay.
Ay, hindi pwede, hindi pa yan bayad.
<laughs> Ay, dito na dali. Isa.
Naku, ala, mahuling ka dyan ng pulis kasi nagtatakas ka ng damit, di pa bayad.
Damit, oo. Di ka pa bayad. Balik mo yan doon muna.
Balik mo doon.
Magkano ba yan?
Nagsishoplift ka, ha?
Magkano daw yan? Tanungin mo dali. Sabihin mo kay mama mo, magkano yan? O, baliktad.
Pagtanong puta.
120, sabi mo, mama, baka naman. Type ko po ito.
Ata pa. Pagkano puta.
170, rash guard.
Ata pa.
120.
Ibawas mo nga yan sa akin, Tino, doon sa padala ni Clarice.
Ito naman pa yung tiglusayan.
Gustong gusto niya eh. <laughs>
Pero kapon pa yung pagkaparatago.
Masid.
Bawas mo sa ano ni Clarice.
Pagtano naman puta.
Dara.
Di wala ka na panggatas.
Nakaya rin mo na yan. Ah?
Wala ka na panggatas.
Masid.
Ay, pa yun.
Masid, pagtano naman puta.
Ay, papaanan ko yan. Kasi gustong gusto niya eh. Di yan bira eh magano dyan, pitong.
Pagpagtano.
Sige na, kunin mo na yan, dali.
160.
I-ano natin. Akin na yan.
Ito na naman.
Dali!
Ito yung kita.
<laughs> Gustong gusto niya eh.
Kanina na.
<laughs> Akin na, patingin.
Ilan ta?
170 po.
Asa na nga? Asa na? Yung, akin na. Gustong gusto mo ba ta? Oh, tingnan mo. Ilagay mo na yan, di madudumihan.
Dalawa yan, Che, ang gusto niya. Ato nga ni.
Ayan, sa nanay mo na yung pasagot. <laughs> Ay, parang mainit ang tela nito, Tine. Mainit ang tela nito eh. Yung cotton dapat na.
Ata pa.
Kaya ganito man lang, oh.
Hindi, ode.
Yan.
Ata pa.
Ma, tela.
Mainit ito.
Ode na siya natakupan. <clears throat> Ito, yan.
Alin?
Hindi tayo mainit
Sakto
Kasya pa ito.
talaga.
sa niya pati.
Kaya pa ibang kulay.
May light color. Yung gray, maganda.
Ata.
Nagsha-shopping. Yung mga, oh, maglola nagsha-shopping pero wala namang pera. Walang hawak na pera. Ang galing magsipag-shopping eh, oo.
Ay, malaki ito.
Ano yan, lista?
Lista ta, lista.
Kaltas yan, ha? Sa padala ng mama mo. Manawagan ka na sa mama mo, mama na, baka naman.
Ito gusto ko.
Mainit niya, adi.
Ay, ito pala ko.
Mainit yan, anak. Ang tela niyan. Gusto mo dito ka na lang sa ano, dito.
Laki niyan, Chi.
Ata. Gusto ko. Ito. Ito.
Oh, nag-elevate. Nag-social. Mas mahal ang pinipili.
Ay, wag na yan, ha. Maganda kasi sa cotton.
Eto na lang.
O, yun na lang daw. <laughs> Ayun yun eh. Lalaki siya eh. Lalaki ka ba?
Oh, ayun na lang, oh. Yung pink.
Ito. Ay.
Yan talaga gusto niya, Che.
Sige na ka na.
Oy, magaling kayo. Saan ang bayad?
Sabi mo, lista po, Mama Sid. Lalaban ko muna. Bagay manipis naman eh, na.
Laban muna natin. Hindi pwedeng suot ito agad.
O ano sasabihin mo sa Mama She mo? O sa akin, ano sasabihin mo? At lista pa yan.
Lista pa to, akala mo ba? Bukas pa yung ano ni mama mo. O, ano na ngayon?
Business is business ha. Walang anak, apo, kapatid ha.
3. O, dali, sabihin mo kay Mama Sid, lista po ito, lista. Mama Clarice, may utang ka na, hindi ka pa man nagsusweldo, may utang ka na.
May utang na yung 400 plus yan.
Ay, utak ka na po.
420.
Na dyan.
Naku, ayun pa, kinuha na. Ano ba yan?
Tama na, ito na muna, ibalik mo yan doon, i-reserve lang yan, i-reserve kay mama mo. Ito lang ang sagot ko.
Abuso ha? Abuso ha? <laughs>
Sabi mo, Mama Sid, baka may tawad to.
May tawad ko.
<laughs>
Utang na nga, may tawad pa. Utang na loob. Utang na loob. Utang na, may tawad pa. Pastilan ha?
So, idali, sabihin mo. Dali, balik mo na yan. Lalaban ko muna to.
Lista na may tawad pa, pusa.
<laughs>
Pusa kang gala ha? Hi.
Paborito niya kasi tinikulay Ano sabihin kay Mama Sid?
Baby.
Thank you po sa pagpautang.
Ah, thank you po sa pag-utang.
May ay utang na nga eh.
Ito din pa.
Tatawad pa. Lista pa.
Ito din po bibilin ka.
Ay, hindi. Isa lang. Magaling ka. Isa lang.
Po.
At para eksakto yung babayaran ng mama mo sa akin.
Ito din po bibilin ka.
Hindi po.
Ito po.
Hindi po. Hindi po. Ito po. May tigwa 150 nito kuya. Ito 220. 220. May tigwa 150 niyan. May tigwa 150. Videohan natin si kuya. <laughs> Ito po yung mga tela. Ito. 150 po yan.
Pwede makita, tita.
Opo. Che, ibaba mo nga ne. Kuya, isama ka sa vlog ko. Ayun si kuya
Oh, nagbablog si ma'am pala.
Oh, wag lang kiligil ko tinay, baka na ano.
ano po.
<laughs> Ay, mapapanood sa YouTube yan, tita.
<laughs> Apo.
Eh, ano pangalan?
Ma'am Ensan po.
Nasa YouTube.
Apo. Ma'am Ensan, kuya, i-type nyo. Ma'am Ensan YT. Yung Sans po.
Kasi mahilig ako sa manood ng YouTube eh, pagdadating.
Ayun, panoorin nyo po. Yung Sans po, may YT sa dulo. Po, wala na kami paglagyan ng ganyan namin, kuya. Eh, liit na bahay namin.
Oh,
Kil, ay, magtumba yan.
mayroon akong ganito.
Dadalhin ka dyan ni Kuya.
Walang iba.
Ayan po yung available ko ngayon, kuya. Mamimili pa lang.
Oh, sige ta. Ay, nagbablog si tita. O, kamay.
<laughs> Kaway po kayo.
Kaway kay ma'am. Nagbablog si ma'am.
Ah, <laughs> may isa si kuya.
Hello.
Nahihiya.
Unahan tayo ni tita para tayo ma-discover.
<laughs>
Huwag ka na magpamakita ka pa ni Coco Martin, eh, ikaw yung makuha pa daw. Ata, umutang ka na para maganda ang pagbablog mo.
Naku po, wala kami paglalagyan. Tsaka meron po kami. Sa ganyan din namin kinuha. Nakakuha na kami yan.
Aray, payo. Sabi ko na
Ah, meron pa rin kami niyan.
Yan.
Sabi ko sa kuya, wala na paglagyan yung amin. Nung mga unang ano.
Nagbablog Para si ma'am.
Opo.
Ayun. Mamaya na lang, babalik pa naman kami. Kami mag-aalok-alok lang.
Sige po. Hanap buhay muna, kuya, no?
Oh, panonoodin ko sa YouTube ba, mamaya.
Opo.
Pagdating ko sa amin.
Ilista mo nga, check kay... <clears throat> Ay, ito. Ilista ko kay kuya.
Oh, sige, para titingnan ko sa YouTube.
Alam ni... Apo, para paano niyo sa anak niyo?
Ayan, makikita ko na rin ang makikita ng tita sa YouTube yung iyong binablog na yan.
Apo.
Ha? Pag halimbawa umuwi ako mamaya, pwede ko na mapanood yan.
Apo, makikita... Mamayang gabi pa ito uploaded, kuya.
Ah, mamaya pang gabi.
Apo.
Kasi mapapa-upload. Kasi ako mahilig sa manood ng ganyang mga vloggers. Pag ako wala magawa sa amin, na kalimitan nanonood ako ng mga YouTube. Kung ano-ano, yung mga Cobra, pinapanood Cobra.
Akila Cobra King.
Oo, yan, pinanonood ko yan. Taga amin yun eh. San Pablo.
Apo. Oo nga.
Taga San Pablo ako eh.
Bicolano yon sila Cobra King. Ayan tayo sa baba ha, maminsan.
Oo, taga amin.
Wala
Oo, opo.
Naubusan ako ng sticker eh.
kang ano?
Oo.
Hindi pa ako nakapagpa-print. Ayan.
Sige, tita, salamat.
Apo, subscribe nyo kami tayo ha.
Apo.
Usa ka na yan, anak.
Apo, thank you po.
Thank you.
Apo. Manawagan kay tay. Sino ba babatiin nyo, tay?
Ah, binabati ko, misis ko. Pwede ba kayo?
Apo.
Oo. Si Milet Alimagno.
Ah, Alimagno pala si tatay. Mataal na taga Laguna tay.
Oo, Alimagno.
Ano?
Oo, Alimagno.
Apo, ingat kay tay.
Ah, salamat.
Apo. Welcome po. Thank you din.
Tapos na po ko.
Ang napakabait na apo. Hanggang 100 yung skip counting mo. Lahat yung bubuin mo.
Eh, 3 po yung skip counting ko.
Lahat. 3, 2, from 2 to 100. Ay, to 10.
To 10?
2 to 10. Per page ha, huwag mo sayangan ng papel ha. Sa isang page, ano, 2. Sa isang page, sa likod, 3. Sa harap naman ulit, 4, 5, 6, 7. Sige.
Hanggang 5 lang.
Hanggang 10.
Okay.
Baka lumalabas ka dun, hindi alam ni tito mo ha. Yung pintuan. Sige na, dalian mo na.
At ako
Bawal ka lumabas dun. Dun yan ika-count.
pwede ako.
Tama na muna to. Aba, aba, naman.
Ayan. Sige po, magluto muna po tayo guys. Ha. Dugsog natin sa video natin. Thank you so much. O, bye-bye ka na. Ito na po yung sinaping ni Kel. Nako, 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 nako. Yan pa. Papalis na, huwag na muna. Isa lang, isa-isa lang, baby. At baka di mabayaran ng mama mo, ha. Bye-bye na sa guys. Thank you po. Shopping po kayo, guys. Sabi mo, dali.
Tayo guys.
Oh, di ka naman natingin. Magbabay ka.
Bilis.
Happy po tayo guys.
Magbabay ka na.
Bili po tayo ng mga tata. Pati na tapa.
O, pang kanino yan? Baby girl.
Ezekiel, ayan ang maganda eh. Yan, ganyan. Tigilan na yan, Kel.
Ah, bye-bye.
Magluluto na si Mama Sid.
Bye-bye. Thank you.